Hello, good morning mga lalabs, mga bayots. So, pag-uusapan natin ngayon mga lalabs, mga bayots, yung balita kahapon no November four, twenty twenty-five, araw ng Martes or Tuesday, na si Tuta Sotto, halaka, may kabet! <laughs> Si Tuta Sotto may kabet di umano, sabi ni Anjo Yllana, aray ka. <laughs> Ah, kasi may bangayan ang mga tuno doon sa Eat Bulaga. At siyempre isa itong si isa sa mga membro ni Pepsi Paloma. <laughs> Tuta Sotto, may kabit, obvious ba? Kahit nga barangay captain yung iba. <laughs> May kabit nga. Ito kayang senador na to. Ay, naku po. Hindi na yan ikapagtaka. So ayon dito kay Anjo Yllana sa Ang Balita Ngayon, Tito Sotto umapila sa media na huwag pansinin si Anjo Yllana. At bakit hindi namin papansinin kung ikaw nga eh protektor ng mga kawatang si Zaldy Co, Martin Romualdez at kay Mar, ah, kay Bongbong Marcos. Tapos ngayon kapag nirisbakan ka sa iyong mga kababuyan, eh, huwag pansinin. Wow! <laughs> Ganun kaagad. Nagpasabog ng matinding aku- akusasyon si dating Eat Bulaga host Anjo Yllana laban kay Senate President Vicente Tito Sotto the third matapos nitong sabihing may kabit umano ang senador host at hamuning maglabas ng patunay sa umano'y donasyon ng kanyang sweldo sa mga scholar. Yes, dahil pinangako yan ni Tuta Sotto noong panahon ng kampanya eleksyon na ang mga sahod daw niya ay hindi niya kukunin at i-donate daw sa mga estudyante na mga scholar. So wala man siyang dinonate. <laughs> Unless kung mamiki sila ng mga, ah, documents at, ah, halimbawa magpalabas sila ng mga tao dyan na mga, or mga kabataang mga mag-aaral or estudyante sa kanilang programa dyan sa Eat Bulaga. At sabihin, oh, ito binigyan nila ng mga, ah, donasyon, ah, bilang scholar. Tapos pagkatapos ng show, babawiin iyon. <laughs> Di ba? Ah, ganyan eh. Tito Sen, gusto mo i-reveal ko na mula twenty thirteen kung sino yung kabit mo? Agay, sige na, sige na. <laughs> I-reveal mo na kasi <laughs> nag-aabang ang mga marites ngayon sa social media kung sino ang kabit ni Tito Sotto or ni Tuta Sotto.
Alam, of course, ito. Kaya sinabi ni Tuta Sotto dito na huwag pansinin si Anjo Yllana. Kasi alam ni Anjo eh, since twenty thirteen, host siya ng Eat Bulaga. At alam niya kung ano ang mga kabalbalan ni Vic Sotto, ito si Tuta Sotto, sila Joey De Leon, at kung sino pa man dyan sa ang mga kasamahan niya sa Eat Bulaga. Ayun. Gusto ba daw kung sino ang kabit mo? Sige lang, banatan niyo lang ako at marami pa akong ilalabas, ayon kay Anjo Yllana sa kanyang Facebook post. Sa kabila ng mainit na paratang, pinili ni Sotto na huwag pumatol sa usapin. Yes, huwag niyang patulan dahil alam niya na kapag patulan niya si Anjo, mag-trigger at ilabas kung sino yung pangalan ng kabit ni Tito Sotto. <laughs> Malalantad. <laughs> Ito palang mga putang ina na mga pulpolitikong mga korap na to. Ito, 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 putang inang Tuta Sotto na to. Tumanda na yan dyan sa Senado eh. Binoto pa rin ng taong bayan. Well, itong nakaraan, talo man to. Sa panga, sa, nang dahil lang kay Martin Romualdez, uh, Liza Marcos, at uh, Bongbong, ay nanalo ito through George Garcia sa Comolection on Election. Talo man to, um, bumoto dito. Dahil nandaya sila sa mga <clears throat> ibang kandidato, kaya ito sila ngayon ipinalo, ipinapanalo dyan sa halalan nung nakaraan dahil ito sila ang mga protektor sa mga totoong kawatan na gaya ni Martin Romualdez, B B M at Zaldy Co. Hmm. So pinili daw niyang huwag pumatol sa usapin. Sa halip, umapila siya sa mga mamamahayag at netizens na huwag palakihin ang isyu at huwag bigyang pansin si Anjo Yllana. Bakit? Ayaw mong malaman ng tao na ikaw ay isang public servant, ikaw ay dapat huwaran. Magpakita ka ng uh, ikaw ay uh, tawag dito, <clears throat> simbolo ka, dahil ikaw ay public servant, simbolo ka ng kalinisan. Wala kang bahid pagnanakaw, wala kang bahid ng kung ano-ano paman sa iyong pagkatao. Matino ka, malinis ka. Pero hindi eh. Lahat karamihan ng mga politiko may mga kabit at ang mga kabit nila nakikinabang sa pera ng bayan na ninakaw ng mga politikong ito at pinangsustento sa kanila, binibili ng mga condo units, binibili ng mga resorts, ng mga mamahaling mga bags, mga sasakyan, sapatos, alahas at kung ano-ano pa, pira ng taong bayan na naghihirap.
Umapila, wag patulan. Sino ba talagang kabit mo? O Anjo Yllana, yan na, i-reveal mo na. Mas kung ako tatanungin, naniniwala ako kay Anjo Yllana kung ikumpara mo naman dito kay Tuta. So ang sabi pa, ang sabi pa ni Tuta Sotto dito, hmm, hindi ko na papatulan, huwag niyo nang pansinin at nagpapapansin yan. We, takot ka lang malantad sa publiko sa buong mundo kung gaano ka din pala kabalasubas. <laughs> Kung gaano ka rin pala ka, kabutakal. <laughs> Pati ba naman showbiz at paninira, papatulan natin. Itaas natin ang level ng Senate President. Wow! <laughs> May level pa ang Senate President na kagaya mo na isang protector ng kawatan. Sa halip, <laughs> eh, ilabas ninyo, pagandahin ninyo ang uh, level ng Senado, ng Senate President. Hindi ka papanig sa isa eh. Nasa gitna ka at isa kang transparent, pero hindi eh. Kayo ni Ping Lacson, magkasabwat kayong dalawa eh, dahil pinanalo kayo ni Martin Romualdez at Liza Marcos sa eleksyon, dinaya. <laughs> Tandaan natin mga lalabs, mga bay, itong si Tito Sotto or Tuta Sotto, ang gusto ni Liza Marcos na makatandem niya noong twenty twenty-two uh, presidential and vice presidential election, hindi si Sara. Si Imee Marcos ang may gusto kay Sara Duterte na magiging katandem ni B B M dahil according to Imee Marcos, kailangan na ng Duterte para manalo si B B M. At dahil hindi talaga mananalo si B B M laban kay Leni Robredo. Pero kung gusto, ang gusto ni ano ni Liza Marcos, si ito, Tuta Sotto. Kasi pareho sila ng mga balahibo. Alam nyo na. Pero nakumbinsi si Liza ng kung sino man dyan na kapag si Tito Sotto ang itandem kay Bongbong Marcos, pagka presidente at vice presidente si Tito Sotto, hindi mananalo. Kaya yun, pumayag na lang yung palaka na magiging katandem ni B B M si, si V P Sara. Makita ninyo nung panahon ng kampanya, hindi magkasama si Sara at saka si B B M sa kampanya. Naglakad, nangampanya si Sara Duterte, mag iba ang kasama, hindi si B B M. Unlike kay Tito Sotto, Ping Lacson, sino pa ba? Ah, yung mga kalaban nila dati, Manny Pacquiao at kung sino-sino pa. Magkasama sila sa kampanya si sino ba ito? Si Kiko Pangilinan at si Leni Robredo, di ba? Magkasama silang nangangampanya, pero ito si B B M at saka si Sara Duterte, hindi magkasama dahil ayaw ni Liza, nagsisilos. Diba, may pagkaganda-ganda ba naman ni V P Sara kung ikumpara mo sa kanya, ha, palaka. So, Tito Sotto, <laughs> may kabit ka pala. Congrats. <laughs>